Hi guys! Punta naman tayo dito sa Shinling. Ito, titikman natin ang kanilang pagkain. Yan. Tikman natin kung masarap ang kanilang pagkain. Siyempre, pag aalis naman ako, sasama ako para deliver niya ako, no? Yan, ang noodles na may beef. Ano ba tawag dyan? Di ko alam tawag dyan eh. Sarap ng sabaw, lasa-lasa yung beef. Tsaka ang lambot ng baka. Ayan. Tikman natin kanilang mga pagkain. Yan oh. Di ko alam tawag dyan oh. Mainit pala yung loob. Oh, nagulat pa ako. Yung ganyan. Ayan ang parang tonkatsu ba yan? Sarap. Masarap ang kanilang pagkain. Mag-rice naman tayo. Ayoko ng hipon kasi parang lumalaki yan, nanlalaki tiyan ko dyan eh. Dito tayo sa... Ano pangalan ng ulam na yan? Pork. Sweet and sour pork. Yan. Tingnan natin ang kanilang... Hindi ko alam mga pangalan na yung pagkain na yan. Tikman na lang natin yan. Yan. Lambot ng karne, ah. Tingnan nyo, guys. Sarap. Yan, naubos na. Tingnan nyo, guys. Follow, like, and